Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat. Isang mapagpalang gabi po dahil meron na naman tayong bagong regalo ng Panginoon na isang talent na napakaganda guys. Parang gasol lang talaga siya. Oh. Gasol mode. So, tingnan natin guys kung ano yung temperature niya. So, naglalaro siya guys sa 500, 580, 500, nalipat-lipat na. Wala pang 600. So, 500 lang. 500 plus. Ganun lang yung temperature guys. So, tingnan natin yung temperature ng pinaka-body, pinakakatawan niya. Yung katawan, ang init ng katawan niya is 290. Kulang-kulang 300. Ang katawan ay 300. Ayan ang katawan. Yung acceleration ng apoy ay yun lang. Oh, yun lang ang palo niya guys. Oh. 500, wala pa siyang 600. So napakita natin yung temperature at saka yung body niya. Yung body wala, naglalaro sa 200 plus. So yan po yung kalagayan niya guys. So napakagandang innovation guys. Gasol talaga siya oh. Napakaliit lang yung ano niya oh. Napakaliit lang yung apoy niya oh. Kung ano lang yung lumalabas sa nozzle, yun lang din ang apoy niya. So subukan natin salangan guys para makita yung pressure kung paano pakuluin niya yung mga lulutuin natin na medyo makakapal na kardero. Depende kasi sa kardero. Kasi kung manipis, dali lang niya pakuluin. So tingnan natin yung medyo makapal na kaldero guys. Ayan na guys. Sinalangan na natin guys. So tingnan natin yung apoy guys kung gaano kaganda. Tapos mayroon lang akong ipapakita guys na bakit na consistent yung apoy, tuloy-tuloy yung apoy na walang putol. Mayroon tayong Kung masisilip nyo guys, mayroon tayong kwan doon, no? Mayroong nag-ilaw-ilaw doon. Ano yon? Body breather. Yung nilagyan natin ng body breather na 6 na piraso na butas, para yan guys na dagdag spare part na ang kahit malalim yung chamber, walang hinga-hinga. Kaya pagka nilagyan ng chamber natin, kahit malalim siya, lagyan natin ng breather, body breather. Tuloy-tuloy yung apoy. Tuloy-tuloy lang yung apoy guys, walang putol, walang putol, parang ganun lang lagi siya, oh. Tapos tingnan natin yung kulo, kung gaano ka-pressure yung ibibigay niya sa ayun guys, oh. Grabe yan ka alsa, oh. Gaano ka-pressure, ibig sabihin madali lang tayo magpakulo dito ng mga buto-buto. Kaya guys, parang tumatalon pa, oh. Ayan, makita nyo guys, gaano kataas yung talon niya, parang 2 inches, oh. Ayan. So ito yung kagandahan ng kuwan natin, design natin. Pandarin natin yung ilaw. Kung iti-check natin guys yung chamber, halimbawa, ayan, mag-check tayo ng chamber kung napuno na ba siya ng kulangot ay carbon. Hindi na natin hawakan, hawakan lang natin dito, hilahin na natin, oh, isang daliri lang nga lang, oh. Oh. So pagka ganyan natin, oh, naalis na yung pressure cap. Kasi yung pressure cap, ano lang yan, pangpadagdag pugi-puwis lang yan sa apoy. So wala pa yan nakapix. Pipix din natin yan. So ganyan lang siya, oh. So pag hinila natin, pag tiningnan natin, ayan guys, oh. Pabayaan na natin dyan, tapos sisilipin na lang natin. Oh, ayos pa naman, oh, yung langis niya, walang carbon, ganyan lang. So hindi na natin siya hawakan na bubuhatin pa, eh. Pagka ibalik mo sa loob, tutulak mo lang ng isang daliri, ganyan lang siya, oh. Gano'n lang siya kasimple. Tutulak mo lang na gano'n, oh. Kaso lang sumabit yun guys. Mataas yung pinapatungan doon. May konting ano pa yan, mikos-mikos. Sumabit siya sa yung pressure cap, medyo mataas yung pagkalagay ko. Kaya ayusin pa natin yan para may pag hinila natin, balance na balancer, balancer. Balance na balance guys. Yung ganun lang yung modelo ng kalan natin. So pag hinila mo, makikita mo kaagad. Hindi mo na bubuhatin kasi sliding ito eh. Sliding window ay stay sliding nozzle, sliding chamber, ganun pala, ganun.
So, ganyan lang kaganda yung ano natin guys, yung chamber natin. So, balik natin yung patak-patak system lang kasi ito eh. Ayan guys, oh, patak-patak system lang yan. Bahala na siya dyan kasi mayroon naman siyang oil return. Mayroong oil return to guys. So, walang problema kahit na mag-return siya doon. Kaya ito ang kagandahan sa design din natin. Wala dito, wala dire. Ayan. So, tapos yung apoy natin, para ba ano, walang putol yung flame niya. Ayan guys, tingnan nyo guys, so walang tuloy-tuloy. So nilagyan natin ng mga breather breather, yung pressure cap. Lalagyan ko pa ng panyan ng fix para isaklob lang kasi naka ano pala yan, nakapatong pa lang yan, sim ano pa lang yan, testing. Ngayon napakaganda pala. Kaya lalagyan ko ng ano yan, yung isasaklob talaga siya. Sasaklob para kahit hilahin mo hindi siya magalaw. Kanina hinila natin, tatabingi eh. <laughs> Muntik na tanggal guys. Ayan. So pwede natin kontrolin yung apoy. Pwede natin kontrolin yung apoy dyan. Ayan guys, oh. Pag kinontrol na natin, pag matayan tayo ng pan guys. Cellphone. Automatic kasi ito eh. Itutok mo sa init eh wala. Patay, patay siya. Wala talaga. Hindi makisama itong cellphone na to. Itutok mo man lang siya sa init eh, mamatay. Itong chamber natin guys, walang takot yan sa kahit bumaga pa siguro siya sa, kaysa sabihin natin bumaga pa siya, ay walang takot yan dahil liner. Medyo napakatigas ang liner talaga. Ilang times yung ordinary na bakal. Ayan guys. So hindi naman siya nagbabaga din. Grabe yung apoy, namumuti oh. Oh, guys, napakita na natin guys. So sa susunod na naman guys na pa natin pag-innovate.